Yan, isa pong mapagpalang umaga po sa inyo mga kapatid. So, good morning po. Blessed Wednesday po sa inyo. Yan, time check po natin is 6:19. Nako, grabe. Alright, ayan. So, sige po, pwede na po tayo mag-start. Okay, so again po, magandang umaga sa inyo pong lahat at sama-sama po tayong magbigay ng panahon para sa ating pong devotion, no? From Psalm 144 at tayo po ay day 169 na po ng ating pong daily devotion. So kung ang Bible po ninyo ay nasa inyo pong tabi, ay buksan po natin ito sa Psalm 144. At siguro po, no, maganda na atin pong basahin po ito. At ang pamagat po ay My Rock and My Fortress of David. Ayan po. So, babasahin ko po sa English, sa ESV version. Ayan. So, blessed be the Lord my rock, who trains my hands for war and my fingers for battle. He is my steadfast love and my fortress, my stronghold and my deliverer, my shield, and he on whom I take refuge, who subdues peoples under me. O Lord, what is man that you regard him, or the son of man that you think of him? Man is like a breath, his days are like a passing shadow. Bow your heavens, O Lord, and come down. Touch the mountains so that they smoke. Flash forth the lightning and scatter them. Send out your arrows and rout them. Stretch out your hand from on high. Rescue me and deliver me from the many waters, from the hand of foreigners, whose mouth speaks lies, whose right hand is a right hand of the falsehood. I will sing a new song to you, O God. Upon a 10-string harp I will play to you, who gives victory to kings, who rescues David, his servant, from the cruel sword. Rescue me and deliver me from the hand of foreigners, whose mouth speaks lies, on whose right hand is a right hand of falsehood. May our sons in their youth be like plants full grown, our daughters like corner pillars cut for the structure by palace. May our granaries be full, providing all kinds of produce.
May our sheep bring forth thousands and 10,000s in our fields. May our cattle be heavy with young suffering, no mishap or failure in bearing. May there be no cry of distress in our streets. Blessed are the people to whom such blessings fall. Blessed are the people whose God is the Lord. So, purihin po ang Diyos sa pagbasa ng Kanya pong banal na salita. So, bago po natin pagnilay-nilayan, itong binasa po natin ay tayo po muna ay manalangin. Tayo po'y manalangin. God Heavenly Father, kayo po ang amin pong tinataas at binibigyan ng aming kapurihan. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong paggising sa amin. Patunay na kami po ay may bagong araw at buhay na haharapin. Salamat, Panginoon, sa lahat ng pagpapala. Salamat sa inyong proteksyon at patnubay. At Lord, sa aming pong pagbulay-bulay ng inyong pong salita ay turuan niyo kami. Kayo ang aming magiging guro sa umagang ito, Panginoon. Kayo po'y magsalita. At nawa hindi lang kami makikinig, kundi yung aming pong pakikinggan ay amin pong gagawin sa aming pong mga buhay, na amin pong itong susundin. Dahil kapag kami po'y nakikinig at ginagawa namin ang inyo pong mga salita, ay kami po ay magagabayan ninyo, Panginoon. Kami po ay nakatayo sa bato. Lord, salamat po na patuloy niyo kaming ginagabayan at pinapatnubayan, sinasamahan na sa kabila ng mga pagsubok, mga problema, Panginoon, na aming pong mga kinakaharap, ay lagi kayo nandyan para kami po ay alalayan. Salamat, Panginoon. Ito po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Ayan po. So mga kapatid, kung atin pong balikan ang apat na chapters, no, bago itong 144, ay mararamdaman po natin ang desperate time, no? Ang desperate time sa buhay po ni David. So from chapters 140 hanggang 143, no? Mababasa natin doon na sabi doon, he cried to the Lord, he cried out to the Lord, no? He poured out his complaint to him. Sabi niya, his spirit faints, his spirit fails. So, it seems, no, na yung kanya nga pong situation, nabanggit ito kahapon ni Kuya Dan, yung hopeless situation, no? So, ang tanong ko sa inyo, ma-identify ba ninyo yung inyong sitwasyon ngayon na katulad ng kay David na parang hindi siya tinatantanan ng problema, no, ng pasakit. Sabi nga niya, ina-identify niya, parang iniisip niya siya ay nasa darkness, di ba? Na para wala ng pag-asa yung kanyang sitwasyon. Pero alam niyo po, sa kabila ng hopelessness, no, hopeless situation na ito ni David, siya po ay naging matibay at matatag. No? So sa palagay po ninyo, bakit po kaya sa kabila nung kanyang sitwasyon na ito na binanggit sa chapters 140 hanggang 143, bakit siya po ay naging matibay at matatag? Gusto po ba ninyo malaman? Well, ang sagot po ay sa verse 1, sa binasa po natin. Verse 1 po ng chapter 144, na sabi niya, "Blessed be the Lord, my rock." Yan. So, kinilala po ni David na ang Diyos ang kanyang bato. Kaya kahit po nakaranas po siya ng kahirapan sa buhay, hindi po siya bumigay. Ngayon, ang tanong, papaano po natin gawing bato ang Diyos sa ating mga buhay? Well, kung kayo po ay nakinig sa preaching o sa sermon po nung nakaraang linggo, nandun po yung kasagutan, di ba? Ang sabi po ng Luke 6:46-49, sabi ng Panginoon sa kanya pong sermon on the Mount o on the plain, ang sabi, "Bakit ninyo ako tinatawag na Panginoon? Gayong hindi naman ninyo sinusunod ang mga sinasabi ko," sa verse 46. Sasabihin ko sa inyo kung ano ang kahalintulad ng taong lumalapit sa akin, nakikinig at sumusunod sa mga sinasabi ko. Katulad siya ng isang taong humuhukay ng malalim at nagtayo ng bahay sa pundasyong bato. Nang bumaha at dinaanan ng malakas na agos ang bahay, hindi iyon nayanig dahil matibay ang pagkakatayo. Ngunit, sa verse 49 ng chapter 6, Luke, no, sa Luke, ngunit ang nakikinig sa mga sinasabi ko, pero hindi naman ito sinusunod, ay katulad ng isang taong nagtayo ng bahay na walang matibay na pundasyon. Nang bumaha, ibig sabihin po ng mga bumaha, mga dumaan ng malakas na agos ang bahay, nagiba ito at lubusang nawasak. So yung bumaha ito o yung mga malakas na hangin, ito mga kapatid, yung mga trials, ito yung mga problema, ito yung mga hopeless situations po natin. Pero dahil tayo po, no, ay nakatayo Saan? Sa matibay na pundasyon, which is ang bato, si Jesus Christ, ang Diyos. So kahit po may unos na mangyayari sa buhay po natin, tayo po ay magiging matibay. So yun po ang dun po nakatayo si David, no? Ang kanya pong pundasyon ay malalim. Yung kanya pong nakatayo po siya sa bato, sa Diyos. Kaya, mga kapatid, sa umagang ito, as you listen, no, maganda po na i-assess po natin yung ating pong mga sarili. Ako ba ngayon? Nasaan ba ako nakatayo ngayon? Ako po ba ay nakatayo sa bato o sa buhangin? Kaya pinamagatan ko po yung aking pong sharing ngayong umaga sa ating devotion na, yun nga, no, my God is my rock and my fortress. Ayan. So, mahalaga daw pala na hindi lang tayo nakikinig, no? Mahalaga na nakikinig. Pero mas mahalaga kung atin daw pong ginagawa at sinusunod yung ating pong napapakinggan. At dahil ang Diyos nga yung ating pong bato, may binanggit po si David, no, na anim na pakinabang sa atin. Ano po yung binanggit niya sa verse 2? Na nandoon po yung steadfast love ng Panginoon, na siya po yung ating pong fortress, siya po pangatlo, siya po yung ating stronghold, siya ang ating deliverer, siya po yung ating pong shield, and siya ang ating pong refuge, no? Who subdues peoples under me, sabi po ni David. So tandaan po natin yon mga kapatid, na kapag tayo po ay nakatayo sa bato, magiging matibay po tayo. Well, inevitable, hindi po maiiwasan. Meron at meron po tayong magkakaroon po tayo ng problema sa buhay. Hindi po yan maiiwasan. Darating po yung unos, darating po ang mga bagyo. Pero kahit darating po yun, handa po tayo. Bakit? Alam natin na magiging matibay po tayo, hindi tayo bibigay, magiging matatag po tayo dahil tayo po ay nakatayo sa bato. Ngayon, again, paano tayo masasabi natin tayo po ay tawag dito, nakatayo sa bato? Kasi hindi lang tayo nakikinig sa salita ng Diyos, katulad ng ginagawa po natin ngayon, kundi sinusunod natin, ginagawa po natin, sinusunod natin. Kaya sabi ng Lord, galit siya dun sa mga tao. Tawag kayo ng Panginoon, Lord kayo ng Lord, praise the Lord tayo ng praise the Lord, hallelujah. Okay? Pero Hanggang kinig lang pala tayo, pero hindi naman natin ginagawa at sinusunod ang kanyang salita. Kaya mga kapatid, ito po'y nagpapalala sa atin, no? Na pag tayo po ay nakatayo sa bato, yung ating pong kalakasan at yung kakayahan na matagumpayan yung hamon ng buhay ay hindi po nagmumula sa ating sariling lakas o kakayahan, kundi nire-recognize po natin una sa lahat na ang lakas po natin ay nagmumula po sa Diyos. Hindi po tayo nag-iisa, no, sa ating pong mga laban sa buhay na ito. Kaya masasabi natin na siya po, no, ang Diyos po natin, ang ating pong kapangyarihan at nagbibigay sa atin ng tagumpay. Ngayon po, sa gitnang bahagi ng chapter, sa verse 3, nagtataka po may question po doon si David. Sabi niya, O Panginoon, ano yung taong upang iyong isipin? O ang anak ng tao upang iyong alalahanin? Ang tao ay gaya ng hininga, ang kanyang mga araw ay parang anino na lumilipas. No? Well, sa kabila po ng kadakilaan ng Diyos, iniisip niya tayo. Hindi ba't itong word na ito sa verse 3 ay nakaka-encourage po, no, sa ating lahat na sa dinami-dami po ng nilikha ng Diyos, tayo po'y binigyan niya ng kanyang pansin at ng kanyang pagmamahal. Kaya mga kapatid, no, kung ikaw man po ay nalulungkot ngayon, nalulugmok ngayon dahil may pinagdadaanan ka, I encourage you, no, na yun nga, no, kakayanin mo yan. Bakit? Kasi iniisip ka pa rin ng Diyos. Inaalala ka niya at mahal ka niya. And yun nga, pagkatapos po, humingi si David ng kaligtasan, no? Kaya patuloy po tayo, no, na manalangin sa Diyos, humingi ng kaligtasan mula siguro sa kanyang mga kaaway, no? Humiling ng kasaganaan para sa kanyang bayan. So itong panalangin na ito ni David ay hindi lamang para sa kanya pong sarili. So mga kapatid, lesson natin na yun nga, pag tayo po ay nag-pray, hindi lamang po tayo manalangin sa sarili po natin. Ito ginawa ni David dito, ipinalangin niya yung kanyang mga anak.
Ano pa? Pinanalangin niya yung kanyang ani, yung kanyang mga kawan, no? Na sila po ay dumami, no? Dito pinapakita na ang panalangin natin ay hindi lamang para sa ating personal na pangangailangan, kundi para rin po, no, sa ikabubuti ng ating pong pamilya, sa ibang tao, sa ating pong community, sa paligid po natin, at yun nga, syempre, para sa kinabukasan ng ating pong pamilya. And lastly, itong psalm na ito ng 144 ay nagtatapos ng isang napakagandang declaration. Ano pong declaration? Maligaya ang bayan na may ganong kalagayan, maligaya ang bayan na ang Diyos ay ang Panginoon. Ulitin ko po, maligaya ang bayan na may ganong kalagayan, maligaya ang bayan na ang Diyos ay ang Panginoon. Ang tunay na kaligayahan, mga kapatid, ay matatagpuan hindi sa kung anong meron tayo, kayamanan, kapangyarihan, hindi po yun. Kasi panandalian lang yun, mga kapatid, mawawala po yun. Pero ang pagkakaroon po ng Panginoon bilang ating Diyos, yun po ang tunay na kaligayahan. Kapag ang Diyos po ang sentro ng ating pong buhay, ano po ang magkakaroon tayo? Sa kabila ng meron tayong problema, meron tayong kapighatian o kalungkutan, meron tayong kapayapaan, katiwasayan, at pag-asa, no? Na yung mga problema natin na kinakaharap ay ating pong malalampasan. Kaya mga kapatid, bilang pagtatapos, meron po akong mga katanungan para po pag nilay-nilayan natin ang Psalm 144 at ang aking prayer po na magkaroon po ng personal na yun nga, pangungusap sa inyo ang Holy Spirit. Sa pamamagitan siguro makakatulong itong tatlong katanungan na ito. Sa paanong paraan mo nakikita ang Diyos bilang iyong bato, iyong tanggulan, o tagapagligtas ng iyong buhay? Pangalawang question, unang tanong po, ulitin ko, sa paanong paraan na nakikita mo ang Diyos bilang iyong bato, tanggulan, o tagapagligtas? Pangalawa, paano ka nagpapasalamat sa Diyos sa kanyang pag-alaala at pagmamahal sa iyo? Paano ka po nagpapasalamat sa Diyos na ikaw ay laging inaalala niya at minamahal niya? At ano po ang ipinapanalangin mo sa iyong pamilya?
Hindi lamang sa sarili mo. O kung hindi man sa pamilya, sa community mo. Ano yung pinapanalangin mo sa ating bansa, sa ating bayan? Katulad ng panalangin ni David. Yun po mga kapatid, yung aking pong sharing ngayong umaga. So tayo po ay manalangin. Iyuko po natin yung ating mga mata, yung ating ulo, at ipikit yung ating mga mata. Let's pray. God, Heavenly Father, kayo po'y dakilang Diyos, yung aming pong bato, yung aming pong tanggulan, ang aming tagapagligtas. Lord, pinupuri namin kayo sa inyo pong walang hanggang pag-ibig at pagmamahal sa amin. Lord, salamat po at kayo po ang aming pong kalakasan sa bawat laban ng aming pong buhay. Salamat, Lord, sa palaging pag-alala ninyo, pagpatnubay ninyo sa kabila ng aming kahinaan, pagiging tao namin, Panginoon, na Lord, kami po ay nakakalimot at nakagagawa po ng kasalanan. Muli, Lord God, kami po ay nagpapakumbaba at humihingi po ng kapatawaran sa aming pong mga kasalanan. Lord, gusto po namin na kayo ang magiging bato ng aming buhay upang kami po ay maging matibay. At Lord, mangyari lamang yon kung hindi lip service yung ginagawa po namin. Tawag kami ng tawag sa inyo, Lord, Lord, nakikinig ng salita ninyo, pero hanggang doon lang, hindi namin ginagawa. Lord, baguhin niyo po kami. I-transform niyo po ang puso po namin na hindi lang kami makikinig, kundi ginagawa po namin yung inyo pong mga utos. Hiniling po namin na patuloy niyo kami na, Lord, ingatan, iligtas sa lahat ng kapahamakan. Pagpalain niyo po yung aming pong pamilya, yung aming pong mga anak, yung aming pong mga trabaho, hanap buhay, Panginoon. At Lord, sa mga bumabiyahe na po ngayon, ingatan niyo po sila sa daan. Bigyan niyo po kami ng kasaganaan, kapayapaan, Lord God. Hindi lamang para sa sarili namin, kundi para din po, no, sa kaluwalhatian ng inyong pangalan. Tulungan niyo po kaming maging lagi po, no, na nagtitiwala po sa inyo, sa inyong salita, na kayong lagi maging sentro ng aming pong buhay. Nawa lagi naming maranasan ang tunay na kaligayahan na nagmumula lamang sa inyo. Salamat po, Panginoon. Ito aming samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen and Amen. So again po, maraming salamat sa inyong pagsama sa ating pong maikling devotion. Again, okay, good morning po and God bless everyone.